Hello guys! Ayan po, day one po. Ayan po si Ecoh. Naghuhukay. Naghuhukay po siya ng mina. Meron daw ano dito eh. Ecoh, ano ba yan? Ano hinuhukay mo?
Balon.
Ha?
Balon.
Ah, balon. Balon pala. Akala ko naghuhukay ka ng ginto. Ayan po. Tapos tinatambak niya po dito. Ayan ang mga natambak. Ayan. Mga ilang araw mo yan ma mapapalabas ang tubig dyan.
Ewan ko lang.
<laughs> Kung gaano kalalim.
Tingnan natin.
Ayan po. Ano yung mga manok niya habang naghuhukay siya, ay busy naman yung mga manok. Kaykay dito, kaykay doon. Ayan. Ayan po. <coughs> Parang basa-basa ng tubig ah.
Meron na.
Parang, parang may tubig na nga sa ilalim yan ah. Kasi basa oh.
Eh, ganun ba yun?
O, ganun yata yun. <laughs> Joke lang, di ko rin alam. <laughs> So yan po, naghuhukay siya ng tubig, ay ng tubig, <laughs> ng, ng balon kasi wala po kaming tubig. Para magkaroon kami ng tubig dito. Ito po yung lugar na, ano, ang tawag sa ganito. Yung si Kara David merong anong, ano, Bayang Uhaw. Ito naman po, Loteng Uhaw. <laughs> Loteng Uhaw kasi wala po kaming tubig. Ayan. Uh, pupunta pa kami dun sa Patulo. Ano bang tawag sa Patulo? Yung flowing water na nanggagaling po sa bukal.
Flowing water.
Umu doon sa nanggagaling sa ilalim ng tubig. Ayun, eh masyado pong malayo. Kaya po ang gusto ni Ecoh, gumawa kami ng balon dito sa aming lote. Ayan po. Kasi hirap na hirap kami sa tubig. So ayan. Ito yung unang araw, day one po yan. Day one pa lang yan pero malalim-lalim na yung nahuhukay niya. Parang ang ganda ng lupa, no? Magandang magtanim ng halaman dyan, ah. Oh. Day one. So ayan, uh, paabutin ko ng three minutes. <laughs> So ayan po yung Bukas siguro, mga ano, lalabas na yung tubig dyan. Magdamag ka ba? twenty-four hours. <laughs> Magdamag siya maghuhukay, guys. Ayan. O, meron din po kaming manok na maputi. Meron din kaming pusang maitim. Eh, hello ka sa vlog. Hello vlog ka mo, hoy. <laughs> Mengay. Ayan po si Mengay. Meow. Ayan. So, ayan yung mga manok ni Ecoh. Talag ayun, no? Kisabay, kisabay.
Naano nila yung ganito.
Ano yan?
Bulate.
Ah, akin nakain nila.
Kinakain nila.
Eh, ew, ew. Ayan po yung mga, ee, kadiri. Yeah. Ayan po. So, mga, mga organic po.
Organic yan.
Yung mga manok na yan, mga organic.
Yung iba nga, yung mga poultry, bumibili pa yan, sako-sako eh.
Yung bulate.
Oo. Oh.
Ay.
Sako-sako pa silang bumibili.
So, ayan guys. Ayan po. Ay, kaya pala nagkakagulo yung mga manok dito. Inaabangan nila yung mga organic na tuka-tuka. Ano masasabi mo? Nangangain kang bulate? Ha? Ayan po yung mga manok ni Ecoh na mga organic. Ayan. Kaya pala nagkakagulo-gulo sila dito eh. So, ayan po. Day one po ni Ecoh sa paghuhukay niya ng balon at ating susubaybayan
Kung mapapalabas na.
kung mapapalabas niya ang tubig.
Tiwala lang.
Tiwala lang daw.
Tiwala lang sa Diyos.
Yehey! Amen! Amen! Okay. So, ayan po. Oh. Ang masasabi mo, guys? <laughs> Ano masasabi mo? Ayan. Oh. Parang basa na nga eh. May lumalabas na yatang tubig, oh. So, day one pa lang yan, guys. At ito naman, papakita ko sa inyo yung bulaklak namin. Ha? Ang ganda, di ba, guys? Ang ganda. Shwa, shwa. Dito lang yan sa Reyes Kids Farm. Okay, guys. Five minutes na. O, bye na, Ecoh.
Bye-bye.
Tapos ka na?
Hindi pa.
Uh, hanggang twenty, hanggang twelve, uh, alas dose ng gabi ka dyan.
Hmm.
Ayan. Okay po, bye, uh, stand by para, ayan, <laughs> nahulog yung manok. <laughs> Ayan po, bye na po, guys. Bukas ulit. Bye-bye.
Bye-bye.